Paano nga ba mapapatagal ang buhay ng makina? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, press the subscribe button lang dyan sa baba. Okay, paano nga ba natin mapapatagal yung buhay ng ating makina? O sabihin na natin yung one hundred thousand kilometers na yan, easy lang yan sa atin, no? At siguradong maaabot natin yan na hindi natin kailangan mabuksan yung ating makina. Oh, itong video na to ay para sa mga new car owner, new driver, o sa mga maglalabas ng brand new na sasakyan. Okay, simulan natin dun sa tinatawag na soft break-in. Oh, sa pag-on ng sasakyan, sa unang araw pa lang na in-own natin siya, dapat sinisimulan na natin yung pag-aalaga para hindi tayo gumastos ng malaki. So, yun, soft break-in. Ang idea ng soft break-in, sa first one thousand kilometers, wala munang hard acceleration. Kumbaga, yung apak natin sa gas, sana below two thousand R P M lang palagi. Kumbaga, takbong pogi lang tayo lagi sa first one thousand kilometers. Ang idea kasi dyan, para yung mga bearing o kung ano man yung mga component dyan, eh mag-set ng maayos o mag-asawa sila ng maayos kasi matagal silang magkakasama eh. So, ang idea kasi, halimbawa, ah, uh, hinard brake in natin, binilisan natin. So, may effect na pwedeng magkaroon ng gasgas. Pero kung soft brake in lang, smooth lang, so mas maganda yung pagkakaset ng mga bearing natin o yung mga piston. Okay? So, yon. Ayan ang ano natin, soft brake in. Then now, okay, sa pag-i-start ng sasakyan. Sa pag-i-start ng sasakyan mga paps, okay, so di ba normally start natin, i-on natin yung sasakyan, wala munang hard acceleration sana. Kumbaga, hintay muna tayo kahit mga ten seconds bago natin ikambyo. So siguro naman sa ten seconds na yan, pwede nating i-check yung ating side mirror, check natin yung seat, check natin yung paa natin sa brake, tsaka sa gas. Okay, make ourselves comfortable sa kotse bago natin siya ikambyo. Okay? Then, pag naikambyo naman natin, umaandar na yung sasakyan, wala muna sanang apak sa gas hanggat malamig yung ating makina. Okay? Kumbaga, kung sa mga modern car ngayon, pag malamig ang makina, meron kasi dyan blue or green temperature. Hanggat hindi nawawala yon, as much as possible sana, wala munang apak sa gas. Para yung mga component natin sa loob ng engine, fully lubricated siya. Tapos yung oil natin, maganda na yung consistency niya, maganda na yung pagkalapot niya o pagkalabnaw niya, para magandang maganda na. Okay? So, wala, wala tayong magiging problema. Okay? So, yun. Yun yung ano, pag-i-start pa lang yun, ano. Then, yun. Sa pag-off naman, kung malapit na tayo, kumbaga cool down. Kung galing tayo sa, sabihin natin long ride, Kung malapit na tayo doon sa garahe, sabihin natin mga three minutes, five minutes away na tayo, wala nang hard acceleration. Kumbaga, ang pinaka-idea doon is cool down tayo. Okay? Wala mo, wala nang hard acceleration pag malapit na tayo. Lalo na kung di turbo yung sasakyan ninyo. Pero sa mga hindi di turbo, hindi masyadong issue to eh. Okay? Then yon. Okay. Yung P M S. Okay, kasi brand new yung sasakyan, ano? Yung first one thousand kilometers, tsaka yung five thousand kilometers, wag na wag ninyong i-skip yan. Sobrang importante niyan. Yung first one thousand kilometers, tsaka five thousand, sobrang importante niyan. Kasi, okay, sa one thousand kilometers tsaka five thousand, makikita na dyan kung merong factory defect. Kung may mga maluwag mang screw, mahihigpitan. Kung may tagas, di mare-repair or maaayos. Diba? Kasi hindi naman totally hundred percent perfect ang kotse natin minsan pag nilalabas. So may mga pagkakataon din na, uh, dapat siyang i-check up mabuti. So normally sa P M S, libre naman yan. So don't skip. Okay, I, I mean libre yung labor, pero minsan yung oil sinisingil eh. Pero wag niyong i-skip yan kasi dyan, dyan makikita kung merong factory defect, and for sure naman na warranty yan. So kung may problema, di maayos agad at wala kayo magiging cost na malaki. Okay? Then yun. Uh, sa mga repair na, no, P M S. Okay. So nasa sa inyo kasi to eh, kung gusto nyo mag-stay do sa warranty o gusto nyo ipagawa sa labas. Pero doon, change oil. Isa ito sa mga major reason kung bakit nagtatagal ang makina, no? Yung tamang pag-change oil. Yung pag-change oil, depende kasi yan doon sa ginagamit na oil ninyo o gagamitin ninyong oil. Doon tayo magbe-base kung kailan kayo dapat mag-change oil. Like for example, ang kinarga ninyo is mineral. So ideally, every five thousand kilometers yan or three months. Although pwede, pwede naman natin i-extend ng konti yan to four months kung hindi natin ma-accumulate yung five thousand kilometers. Then, kung sa polysynthetic naman is ten thousand kilometers or six months. Okay, dun yung pag-change oil natin yan. Pero ito, ha, suggestion ko lang sa inyo, no? Mas maging mahigpit kayo sa kilometers than sa months. Okay? So, pag na-accumulate nyo na talaga yung kilometers, change oil na. Pero ito, suggestion ko na rin, ano, lalo na sa mga gagamit ng fully synthetic, huwag ninyong isasagad sa ten thousand kilometers. Ideally, mga seven to eight thousand kilometers pag nakuha nyo na yon, palitan nyo na. Huwag nyo na patagalin. Okay? Sa mga naka-mineral naman, okay lang five thousand kilometers. Suggestion ko lang sa inyo yan, ha. Pero ten thousand kilometers, okay yan. Okay. Then yun. Uh, pag meron kayong mga naririnig na mga unusual sounds or vibration, mas okay agapan nyo na yan. Kasi may mga pagkakataon na halimbawa may minor issue lang naman, like hindi nahigpitan.
O lumuwag. Tapos pinapabayaan ninyo, continuous ninyong tinatakbo. So ang effect nun, pwedeng manganak yan. Okay, pag nanganak yan, eh sadly, malaki yung damage. Okay, then ito ah, ito. Isa to sa mga major reason kung bakit nasisira ang makina, overheat. So, ako ah, suggestion ko sa inyo, uh, kung everyday ninyong ginagamit yung kotse, at least once um, once a once a week, yan, once a week, chine-check nyo sana yung coolant. O kung ano man yung pwede nyong i-check dyan sa engine bay, ano, yung coolant, yung inyong uh, brake fluid, yung oil, basta kung ano yung pwede nyo i-check, i-check nyo lahat, okay? Pero yun, overheat ang isa sa mga major reason kung bakit nasisira talaga ang makina, yung tinatakbo na overheat. Kaya sana, pag nakita na ninyo na umilaw yung red temperature sign, huwag nyo nang ipilit na itakbo. Okay, gato ah. Uh, idea lang mga paps, no? Kung sakaling nagda-drive kayo, biglang nawala yung lamig ng aircon, maging conscious na kagad kayo. Pag umilaw yung red temperature sign, sana na i-off na ninyo. Pag na-i-off nyo na yan, possible naman na wala na magiging major issue yan. Okay? Then, ito, yung, uh, yun, sa change oil pala, no? Alagaan nyo talaga sa oil yan mga paps. Yun talaga, isa sa mga sikreto. Then yun, transmission. Nako, ideally yan, pinapalitan yan every forty thousand, forty thousand kilometers or two years. Pero kung hindi nyo man ma-accumulate yung kilometers, okay, pwede nyo namang i-extend. Maybe up to three years, maximum na yon. Pero sana two years, napalitan nyo na. So yan mga paps, no, yan yung mga idea, no, with regards paano mapapatagal yung buhay ng ating makina. Hindi tayo magkakaroon ng mga major issue. Alagaan nyo talaga sa oil, coolant, okay? And for sure naman na magtatagal yan. So sana uh, magtagal yung inyong sasakyan. Kung may question kayo, comment nyo lang dyan sa baba para makita natin, masuggestan ko kayo kung ano ba yung pwede nyong gawin sa mga problema ninyo sa kotse. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.